Hi, Crista.
Ay, kuya. Ay, este, Mikoy.
I'm here na.
Upo ka.
Wala ka ba napapansin?
Mukhang gwapo mo ngayon, ah. Forma? Saan punta mo? Sa bundok ka lang naman, nakaganyan ka pa.
Sungit mo na naman ah.
Ay, sorry. Ano pong gusto niyo? Kape, Milo, tubig, buko juice. Bakit?
Seryoso na yan. Ha?
Mukhang pinagpapawisan ka. Wait, may pumaypay dito.
Oo nga eh.
Ito. Kasi, nakakaya naman kung ikaw pa rin yung mag... Hindi naman. Pero anong gusto mo nga?
Teka lang ha. Naninibago ako sa'yo eh.
Bakit?
Teka nga, tumayo. Yan, dumiretso ka ha. Check lang kita.
Kahit i-check mo yan.
Nag-ibang ihip ng hangin eh. Mainit. Parang mainit ka eh.
Eh, hindi kasi. Nakakonsensya kasi ako. Di ba nung nakaraang last vlog natin, sobrang sungit ko sa'yo.
Oh.
Eh, nung mapanood ko din yun, sabi ko, ay akala ko nga pati, hindi ka na babalik dito kasi sinungitan kita nung nakaraan. Akala ko nadala ka na sa akin.
Siguro, natakot ka no? Baka mawala ako sa'yo.
Kape. Kape, gusto mo kape?
Lambing mo talaga ah. Isa pa, isa pa.
Hindi, bumawi lang ako.
Pa-check nga kita.
Wala talaga!
Okay ka lang talaga.
Okay lang. Okay na okay.
Tinatanong mo ako kung anong gusto ko.
Anong gusto mo?
Isa pa, isa pang tanong.
Anong gusto mo?
Ikaw.
Kape, talaga. <laughs> Bakit?
Alam mo kung ba't ako nakaganito?
Talagang pormado ka ngayon, ah. Bakit?
Since gusto mo din naman bumawi and nakapag-ready na din naman ako, what if labas tayo? Date?
Huh? Date?
Yeah. Tara.
Para saan?
Tutulog ako. Parang pinaranas mo lang sa akin yung lambing mo, ilang minuto lang.
Date.
Oo. Di ba pwede? Mag-ano, date as tandem.
Alam mo, kasi sa buong buhay ko, wala pa ako nakaka-date. Tapos ngayon, inaayaw mo ko ng date. Para saan na naman yan?
Ayaw mo ba ako yung una na makadate mo?
Marami akong ginagawa. Saka, di ba may alaga ako, di ba?
Sayang naman yung damit ko kung di mo ako pagbibigyan, no? Nagpapawisan na nga ako dito kasi itong damit ko, pang ano to eh, panglabas to. Sabi ko pa naman, this is it, is it, is it. Kasi last time, tinanggihan mo ako ng birthday mo. Tinanggihan mo ako makipag-date.
Oo.
Sabi ko, ngayon to, babawi to sa akin. Tara.
Babawi ako pero sa ibang way na lang. Sige na. Kasi, date. Ano date?
Di ko ba naawa sa akin? Sayang naman yung ano, effort ko. Tara na.
Paano ba yan? <laughs> Paano ba yan? Desisyon ko.
Isipin mo na lang ano to, friendly date. Isipin mo na lang friendly date, hindi naman ano eh, di ba? Tandem tayo.
Ayoko.
Para lalong mas kilala, para mas lalo nang makilala natin ang isa't isa. Kasi every week lang tayo nagkikita eh.
Ayoko talaga.
Akala ko ba gusto mo bumawi?
Oo nga, pero sa ibang way na lang.
Eh, date nga yung gusto ko.
Yan ka na naman eh.
Uy!